Kung tayo po ay muling pagkakatiwalaan ng ating mga kababayan sa pagkasenador, itutuloy natin ang pagsulong ng pakikipaglaban para sa kanilang kapakanan.
Dito po tayo ngayon sa aking daddy at hingi lang ako ng blessing. And with my mom. And may mass po kami before going to Bacoor at meron yata surprise sa akin ng aking kapatid, si Mayor Strike doon sa Bacoor. Pero after Bacoor, magpa-file na ako ng Certificate of Candidacy ko po sa may Manila Hotel. So, see you po in a while. And again, thank you for the prayers. At eto na ulit. At tayo lalaban muli bilang senador.
We ask you to bless them so that they may tell of your wondrous deeds and give proof of them in their lives.
Mga kababayan, ang pambato ng Cavite sa Senado, Senador Bong Revilla Jr.
Si Bong Revilla!
Mabuhay ang Bacoor! Mabuhay ang Cavite! Mabuhay ang Pilipinas! Maya-maya lamang from here, dediretso na po ako sa Manila Hotel at ako na po'y magpa-file ng aking Certificate of Candidacy. Sa aking labang ito, ito'y laban ninyo, laban ng Pilipinas. Maraming maraming salamat sa inyo! Mahal ko kayo! Nandito na kami sa Quirino Grandstand at magpa-file na tayo ng Certificate of Candidacy dito sa Manila Hotel. Dami sumalubong sa atin dito. Ayan, Kangkong. Let's go! Kung tayo po ay muling pagkakatiwalaan ng ating mga kababayan at iluluklok muli sa pagkasenador, itutuloy natin ang pagsulong ng pakikipaglaban para sa kanilang kapakanan. Dala natin ang 3 dekada ng paninilbihan, isang paglilingkod na magsusulong ng mga programa ng administrasyon para sa pakinabang ng mga mamamayan. Isang paninilbihang walang tinitignang kulay at nagtutulak ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ito po si Bong Revilla, Para senador, muling magsisilbi sa bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tandaan ninyo, itong laban ko ay para sa inyo. Ipaglalaban ko kayo!
I started my day very early. Kanina, nakapag-treadmill ako and then punta ako sa daddy ko, humingi ako ng blessing at sa mami ko doon sa kanilang puntod. Tapos nag-mass kami doon before na mag-file ako ng Certificate of Candidacy. So happy, talagang grabe yung suporta ng mga Bacooreño, ng mga Caviteño. Hinatid pa ako dito ng mga kababayan ko, no, ng mga Caviteño. Kaya salamat, salamat sa suporta nyo lahat. And of course, the whole family nandyan nakasuporta sa akin. At yung aking campaign manager, si Ina. Una sa lahat, again, sa lahat nagpasasalamat at higit sa lahat, Panginoon. Thank you, Lord, sa lahat-lahat ng blessings. At sa lahat ng mga nagdadasal for me, thank you very much. I love you all.